Pero guys, kung ako po ang tatanungin, kung sakaling gusto nilang ituloy ang pesting impeachment trial na yan, all I can say is, bring it on. Kasi guys, kahit na matuloy ang impeachment trial na to, checkmate pa rin ang Bangag administration. Hello mga kabayans, what's up? This is Mr. Riyoh once again. So sa last video ko mga idol, nagkomento po tayo sa mga pahayag ni Kuya Bong Go sa naganap na session as impeachment court for VP Sara mga idol. At syempre guys, pinag-usapan din po natin yung latest na pangyayari kagabi. Yung niremand po ng Senate ang impeachment complaint against VP Sara, di ba? Imagine nagmukhang mangmang na estudyante ang mga representante ng House sa ginawa ng Senate, no? Parang binalik o pinasaoli ng kanilang professor ang thesis report nila, no? Pagkatapos, parang sinabi sa kanila na, "Hoy, ayusin nyo nga yung thesis report nyo ah. May mga utak ba kayo? Ha?" <laughs> Parang ganun ang dating, eh, no? So nakakahiya yun mga idols, no? Parang dinegrade ng Senado ang pagkatao ng mga nasa lower house, you know? Well, yun naman po talaga ang posisyon nila sa hierarchy.
Tama.
Lower house nga ang tawag sa kanila eh, di ba? E di ibig sabihin mas mataas ang ranggo sa kanila ng mga senador, di ba? Ganun lang yun. Parang ang ginawa guys ni Escudero is parang niremind niya si Romualdez kung saan siya dapat lumugar. Pucha, kung makautos naman kasi akala mo mas mataas pa siya kay Senate President Escudero eh, no? <laughs> Hindi niya alam yung lugar ang sarili niya eh, no? Walang iyang Romualdez to. Siga si Romualdez makautos eh. Feeling presidente eh, no? Well, libre namang mangarap, di ba mga idols? Hayaan na po natin siyang mangarap ng gising. Well, di malayong maging presidente yan si Romualdez mga idols. Remember my theory, di ba? Na sila ang may control sa resulta ng eleksyon dahil sila po ang pumupondo sa COMELEC. Just like what happened last election, di ba? Nagkaroon ng more than 16 million na overvotes, di ba? Saan nanggaling yon at kanino yun nilagay, di ba? Ibig sabihin sa mga nakapasok na mga senador na kabilang sa alyansa, di ba? Simple logic and common sense lang, di ba mga idols?
Tama.
So malaki po ang possibility na mangyari yun mga idols. Pero syempre, di po natin hayaang mangyari yun. Alam kong gagawa ng paraan ng Diyos para hindi nila madaya ang eleksyon sa halalan 2028. Kasi pag dinaya nila yon mga idol at si Romualdez ang nanalo, magkakagulo po talaga yon mga idols.
Tama.
Pucha, imagine, si Romualdez ang presidente natin. Pucha, in 3 to 6 months, yearly for 6 years niya as President of the Republic, pucha, ubos ang pondo ng Pilipinas. Kasi kinakain niya ang pera ng taong bayan mga idols. So ngayon pa lang mga idols, binabalaan ko na po kayo na posible pong mangyari yung mga sinabi ko sa halalan 2028.
Don't tell me I didn't warn you guys. Okay? Nako, pucha, pag naging presidente yan si Romualdez, 6 years na magiging masalimuot ang Pilipinas, sigurado mga idol. Diba? So ngayon naman mga idols, bago ko sa inyo ipakita o ipaliwanag kung paano ko nasabing na checkmate ang Bangag admin sa impeachment case ni VP Sara, eh panoorin po muna natin ang mga sinabi ni Congresswoman Luistro ngayon. Tingnan po natin kung anong sinabi niya tungkol sa pag-remand ng Senate sa article of impeachment pabalik sa kanila. Let's go mga idols.
Well, first of all, we welcome the impeachment service of summons to the Vice President. Apparently, the jurisdiction over the person of the respondent has been acquired already. She has a period of 10 days
Eh grabe naman, kahaba naman ng period na yan, ma'am. Ano ba yan?
to answer.
Ah, okay. <laughs> Linawin mo kasi, ma'am. Ah, maka 10 days period ka dyan, wag kasi, no? Yung pala to answer.
That is non-extendable. And we hope that all issues which are being raised in the impeachment court will be tackled as well
Of course, VP Sara is just waiting for the proper venue to answer your nonsense allegations or accusations. So maghintay ka, ma'am. Huwag kang atat, okay?
in the answer of the Vice President. So finally, the people of the Philippines will see from the answer of the Vice President what her defenses are.
Actually, ang dami na ngang naging sagot o rebuttal sa inyo ni VP Sara, eh, no? Pero okay lang yan. She is ready for the bloodbath. Yari kayong lahat dyan sa house. Sigurado yan.
Isa lamang po ibig sabihin nito, yung pag-acquire po ng jurisdiction ng impeachment court sa ating respondent kay Vice President Sara Zimmerman Duterte, it only shows na tuloy na tuloy na ang impeachment trial.
Yes, I totally agree. Matutuloy po talaga ang impeachment trial. Pero maaantala siya. Dahil binalik nga sa inyo eh. 'Di ba? So kumbaga parang hilaw ang pinasa nyo sa kanilang articles of impeachment. Kaya oo, matutuloy yan, pero maaantala yan.
Tama.
At aabot pa yan ng 20th Congress.
So good luck na lang sa inyo, madam.
No one can stop this anymore.
Oo naman, syempre.
Because jurisdiction has been acquired already by the impeachment court over the person of the respondent.
Tapos?
Now, with respect to the action of the Senate last night, the impeachment court requiring us to issue a certification about the compliance with the Constitution with respect to the filing of the impeachment complaint.
Sige nga, tingnan natin kung anong sagot niya rito mga idol o anong reaction niya dito. We'll see, ha?
As well as the second order, and that is for the 20th Congress to confirm whether we will pursue this impeachment complaint.
Siguro naman aware tong si Luistro na malaki ang posibilidad na mapahiya lang sila sa pagbalik sa kanila ng articles of impeachment na yun, di ba?
Medyo ang prosecution panel po ay nalalabuan.
Kayo? Imposibleng di nyo alam ang House rules about the impeachment complaint, di ba? Lalong-lalo na po sa pagpapalit ng Kongreso, di ba? Ano yun, madam? Tanga-tangahan? Maang-maangan? Pero kung ipupush nyo yan, nako, go lang, be my guest.
Dito sa naging order ng impeachment court kagabi. So we resolve to seek the clarification of the impeachment court. With respect to the first order about the certification pertaining to our compliance with the Constitution in filing the impeachment complaint, we maintain our position. Sumunod po kami fully and strictly to the requirements of the Constitution. We did not violate the one-year prohibition rule.
Yeps, it's true mga idol. Di po nila binayolate yon dahil nabanggit ko nga sa inyo, di ba mga idol, sa last video ko, na binaypass po nila yung first three impeachment complaints. What the? At ang pinasa po nila ay ang fourth impeachment complaint na pinagsama-sama ang mga grounds ng impeachment complaint ng una, pangalawa at pangatlong impeachment complaint mga idol. Wala lang. Parang nangopya lang sila ng thesis report ng iba. Tapos iniba lang nila ang pangalan and then pinasa na po nila sa professor nila. Parang ganun po yung nangyari mga idol. Ang cute, di ba?
With respect to the second order, it is impossible to be complied with because, first of all, 20th Congress doesn't exist yet.
<laughs> Si ate naman tanga-tangahan. Kita niyo yung sagot niya mga idols? Alam niya kasi na mapapahiya lang talaga sila pag pinush pa rin nila yung sinasabi nilang pwedeng ituloy ng 20th Congress ang impeachment complaint ni VP Sara from 19th Congress mga idol. Sus naman si ate. Tanga-tangahan lang.
Tayo po ay nasa 19 na Kongreso pa lamang.
Yes ma'am, alam po namin yun. Pero dahil sa sobrang bagal ninyong kumilos dyan sa Kongreso, putya ang nalalabing mga ilang araw ay parang isang oras na lamang sa inyo. 'Di ba? Kaya parang patapos na rin po yan ma'am. Huwag nyo na pong ipilit. Ako na magsasabi sa inyo, mapapahiya lang po talaga kayo, promise. Sa totoo lang.
Mag-a-adjourn pa po and we will be looking forward na mag-convene naman ang pa-20 Kongreso ng Pilipinas that will be on July 28, simultaneous with the SONA.
Oh, tapos na ang 19th Congress nun, di ba te? So ano pang pinaglalaban nyo?
I wish to add, nakatanggap po tayo ng liham, or should I say, nakakita ng liham
Linawin mo yung dalawang bagay na yun, magkaiba yon. Iba yung nakatanggap at nakakita. Okay? Ang nakatanggap, binigay sa'yo. Ang nakakita, nakita mo lang. Okay? Magkaiba yun, ma'am. Okay? Pucha, congresswoman ka pa naman, attorney, pucha. Yan yung mga salita mo.
from the social media that the anticipated presentation of the articles of impeachment is canceled. Ang sabi po ng ating presiding officer ng impeachment court, the referral of the verified complaint to the impeachment court mooted already the presentation and the reading of the articles.
Yeps, gano'n naman talagang kalalabasan nun, te. Late nyo na po kasing pinasa yan sa Senate, di ba? Anong gusto nyo? Magmadali sila dahil sa kakuparan nyo? Ha?
This will be part of the clarification that we will be seeking from the impeachment court. Sapagkat batid po natin na itong presentation ng articles ay bahagi ng Senate Rules on Impeachment. And we seek the guidance, we seek the enlightenment of the impeachment court so we can properly comply to the order that they issued last night.
Ay sus, nga naman si Madam. Ang first point po nila ay kung nilabag nyo ba raw po ang one-year rule sa pagpa-file ng impeachment complaint against same government official. Kasi nga po, apat daw po yung impeachment complaint, di ba? Pangalawa, kung pwede ba raw ipagpatuloy ng 20th Congress ang impeachment complaint na nanggaling sa 19th Congress. Okay? At kung interesado ba daw po ang 20th Congress na i-continue ang impeachment complaint na to.
Tama.
Okay? So kung pinanood mo yon, imposibleng hindi mo alam yung mga sinabi nila dun, ma'am. Di ba? Sabi mo, pinanood mo eh. Di ba? So ano yan, te? Tangahan lang?
Finally, we wish to take advantage of this opportunity upang pasalamatan po ang taong bayan. Sa lahat po ng sumusuporta sa prosecution panel,
Ay meron pala kayong supporter, ma'am? Alin yung mga staff ng opisina nyo? At mga nabibigyan nyo ng ayuda?
sa House of Representatives. We had a mass this morning attended by different civil society groups. May mga nakasama po tayo religious leaders and even victims of EJK.
Wow, may victims na naman ng EJK. Sino-sino yung mga yan, ma'am? Yung mga bago yung na-recruit sa EJK victims? Di ba nananawagan kayo na magsilabasan yung 30,000 na EJK victims, di ba? Ano yun? Nakakulong na si Tatay Diggs sa ICC tapos hinahanap nyo pala yung 30,000 na victims? Aba, bagong style yun ah. Only in the Philippines, mga idol.
Tama.
Maraming, maraming, maraming salamat po. Rest assured, ang House of Representatives, ang prosecution panel, naninindigan po. Tuloy ang laban para sa katotohanan, hustisya, at pananagutan.
Wow, look who's talking. Yung pagtago mo sa asawa mo, ma'am, during the time of PRRD, napanagutan mo na ba? Ako po eh, nagtatanong lang naman, no? Di ba siya yung tinago niya yung asawa niya kasi takot siyang matokhang yung asawa niya, di ba? Imagine nung nakita ko yung pag-amin ni madam, natawa talaga ako eh. Kasi proud pa siya sa ginawa niya. <laughs> Comedy ang pucha. Ano ba naman yan? So guys, here comes the finale of our video for today. Listen up, okay? Ewan ko kung may nakapagsabi niya nito mga idol ah. Pero ang aking point of view, kaya ko po nasabi na checkmate na po ang Bangag admin sa impeachment complaint against VP Sara. Kasi guys, any other way around, checkmate na sila. Kung ipupush po nila ang impeachment trial kahit ngayon pa, eh hindi po sila makakatakas sa kahihiyan mga idols. Alam niyo kung bakit?
Tama.
First issue daw ng kampo natin mga idols, yung pong constitutional infirmities o mga kakulangan sa complaint tulad ng posibleng paglabag sa one-year bar rule at upang kumpirmahin ang intensyon ng House of Representatives ng 20th Congress. Ayon po kasi guys sa Article 6, Section 3, Paragraph 5 ng 1987 Constitution, no impeachment proceeding shall be initiated against the same official more than once within a year. Pinaliwanag ko na po yan sa inyo, di ba mga idols? Na pwede naman pong ma-violate ng House of Representatives ang konstitusyon kung yung tatlong impeachment complaint nung December ang tinransmit nila sa Senate. Okay? Final guys ang pinakaunang impeachment complaint against VP Sara noong December 2, 2024. After 2 days mga idol, meron na naman po nag-file noong pong December 4, 2024. Tapos guys, ang sumunod ay noong pong December 19, 2024 naman. Yung pangatlong impeachment complaint against VP Sara mga idols. So ang tanong, bakit sila nag-file ng multiple impeachment complaint noong 2024? Aba syempre, ang sagot niyan mga idol ay dahil sa kamangmangan. Kaya nga nadelay ang impeachment complaint na umabante ng mga oras na yon dahil may dalawa pang bobong nag-file ng impeachment complaint. Hindi nila alam na na-jeopardize nila ang first impeachment complaint dahil bawal po ang multiple impeachment complaint in one year sa iisang government official.
Tama.
So ano nangyari? Siyempre, na-delay ang impeachment complaint na yon, di ba? Kaya nga naghintay pa silang magawa yung fourth impeachment complaint noong February. Kaya iisang impeachment complaint lang po ang na-file ngayon laban kay VP Sara. So ang usapin kung na-violate ba nila ang Constitution dahil may ilang beses daw na nag-file ng impeachment complaint kay VP Sara ay pwede na po natin i-consider na invalid mga idols. Okay, panalo na po sila doon. Okay na yon, kanila na yon. Pero hindi po ito nangangahulugang hindi po ito pwedeng ituloy. Ang ibig sabihin, kailangan munang ayusin ng House ang mga issues. Sunod guys ay ang argumento na hindi na po pwedeng ituloy ang impeachment complaint kay VP Sara ay karaniwang nakabatay daw po sa Doctrine of Legislative Discontinuity. Kasi guys, ang doktrinang ito ay nagsasaad na kapag natapos ang termino ng isang kongreso, lahat ng nakabinbing legislative business tulad ng mga bills, resolution at inquiries in aid of legislation ay nagtatapos din at kailangan muling isampa sa susunod na kongreso.
Malinaw yun mga idol ha? At ang dahilan nga po nito ay ang House of Representatives mga idol ay nagre-reconstitute bawat 3 taon. Kaya guys, ito po ang good news at ito po ang dahilan. Kaya ko po nasabi na checkmate na po ang Marcos administration sa kagustuhan nilang ma-impeach si VP Sara. Alam niyo kung bakit? Kasi guys, hindi na po pwedeng i-continue ang impeachment complaint laban kay VP Sara sa 20th Congress na nanggaling sa 19th Congress. Okay? Dahil sa ilalim po ng Saligang Batas ng Pilipinas, hindi raw po maaaring ipagpatuloy ang impeachment proceedings mula sa isang kongreso patungo sa susunod na kongreso. Ang bawat impeachment complaint o trial ay kailangang magsimula at matapos sa loob ng parehong kongreso. So guys, ayon po sa aking pananaliksik, ito po ang legal na batayan dyan mga idol. Dahil ayon po sa 1987 Philippine Constitution at batay sa mga interpretasyon at kasaysayan ng mga nagdaang impeachment proceeding sa bansa, ang impeachment proceeding ay nagsisimula sa House of Representatives, na kung saan dapat magkaroon ng one-third vote para maisampa ang complaint at maiakyat ito sa Senate, di ba?
Tama.
So kapag natapos ang termino ng isang kongreso, halimbawa mula 19th Congress to 20th Congress, lahat ng pending proceeding kabilang ang impeachment ay kinukonsiderang abandoned or moot kung hindi ito naresolba. Halimbawa guys, noong panahon ni Chief Justice Renato Corona, ang kanyang impeachment trial ay kailangang magtapos sa loob ng iisang kongreso. Kasi po kung hindi ito natapos at lumipas ang bagong kongreso, kailangan magsimula ulit sa panibagong complaint. Okay? So in conclusion mga idol, hindi maaaring ipagpatuloy ang impeachment trial ni VP Sara Duterte mula sa 19th Congress patungong 20th Congress. So better luck next year, bitches. So dahil nag-file sila ngayon ng impeachment complaint at mae-expired na ngayong 19th Congress, pwede naman po silang mag-file ulit ng another impeachment complaint next year under the 20th Congress para masimulan po ulit ang proseso sa panibagong impeachment complaint. Okay? So any other way around, matitigok at matitigok na rin po ang impeachment complaint na yan laban kay VP Sara. Pero guys, kung ako po ang tatanungin, kung sakaling gusto nilang ituloy ang pesting impeachment trial na yan, all I can say is, bring it on. Kasi guys, kahit na matuloy ang impeachment trial na to, checkmate pa rin ang Bangag administration. Paano ko nasabi yon? Kasi guys, alam ko naman na we have the numbers, di ba? Mapa 19th or 20th Congress pa yan. We have the numbers para ma-acquit o mapawalang sala si VP Sara sa impeachment complaint na isinampa laban sa kanya.
Diba mga idols? So I am confident na magwawagi tayo kahit na ituloy nila ang impeachment trial na yan. So kung gusto nilang ituloy, again, all I can say is, bring it on.
For more videos, please subscribe to Mr. Riyoh Official on YouTube and follow Mr. Riyoh 2.0 on Facebook Meta. Thanks, Makabayans.